Okay na, Daniel?
Walang script, ha?
Wala, wala. Ay, naku, hindi mo kailangan yan.
Okay, shoot.
Yan. Si Father Jerome.
Opo, Father.
Welcome. Pwede mo malaman kung ano ang pangalan mo?
Madel po.
Yan, yan. Okay na, Daniel? So, welcome sa Conversations. Narito po tayo sa National Shrine ng St. Jude. Pwede bang malaman ang pangalan mo?
Marisa Fernandez po.
Marisa, devotee ka ba ni St. Jude?
Opo.
Bakit?
Kasi po lahat po ng problema ko at St. Jude ko po hinihingi.
At paano nakatulong ang debosyon na ito sa buhay mo?
Binibigyan po niya ako ng lakas ng loob, tas yung isipan ko po.
Thank you, Marisa.
Opo.
Amalia po.
Amalia, nagdedebosyon ka ba kay St. Jude?
Bale yung kapatid ko po.
Pero narito ka sa shrine.
Opo.
Bakit?
Parang in behalf niya po. Kasi nasa UK na po siya.
Ah, so siya ang devotee in her behalf kaya na ito. May nagawa bang debosyon ito sa buhay ng ate mo?
Bunso po namin. Bale nakatapos po siya ng nurse po. Nurse po siya ngayon.
At ngayon, eh bakit ka naririto? Para ano?
Wini-wish ko po na kasi sa UK na para maging nurse din po siya. As po, yung kung ano po yung natapos niya dito sa UK, ganun din po.
Ah, talaga. Thank you.
Opo.
Kuya, pwedeng malaman ang pangalan mo?
Carlo Magdavilla po.
Devotee ka ba ni St. Jude?
Apo.
Bakit?
Pag-asa po yung ano ko sa kanya eh. Kahilingan po, ganun po.
At paano nakatulong itong debosyon mo kay St. Jude sa buhay mo?
Nagkaroon po ng problema. Ano naman po, nakasurvive po.
At nagtitinda ka rin ba rito?
Apo.
Anong tinitinda mo?
Ito po.
Pakita mo nga.
Okay na.
Ah, at magkano ang benta?
30 lang po, 30.
Tapos ito, talaga.
20 lang po isang ganito.
At nakakailang ka tuwing Huwebes na nauubos?
Hindi ko rin po mabilang.
Matagal ka na ba nagtitinda niyan?
Apo, simula po bata pa po.
Ayan. So, ano tong isa? Yung debosyon ni St. Jude?
Apo.
At saka ano. Thank you, ha.
Apo.
Thank you. Ate, pwedeng malaman ang pangalan mo?
I'm Rose Santos po. Rosalinda Santos. Married, 64 years old, Father.
Rose, deboto ka ni St. Jude?
Yes po, since dalaga pa ako.
At bakit?
Kasi marami pong Naitulong sa akin, sa pamilya ko. Marami nagbago. Mula nung nag-aral ako, nung nagdalaga ako, nung nagtrabaho ako, hindi po ako nakakalimot. Lagi nandiyan.
So, paano nakatulong ang debosyong ito sa buhay mo, Rose?
Ano, Father, pag lumalapit ako kay St. Jude at inilabas mo lahat sa kanya, nafe-feel mo yung presence niya. Gumagaan yung pakiramdam, gumagaan yung mga bawat, bawat galaw. Parang may path na susundan mo na tama.
Thank you, Rose.
Thank you, Father.
Thank you. God bless you.
God bless po. Father, may sasabihin.
<laughs> Made,
Del po. Maria Floridale Barajas po.
devotee ka ba ni St. Jude?
Yes po.
Bakit?
Kasi po, ito po, siya po yung tinatakbuhan ko, Father. Hindi lang dahil kung may hinihingi ako. Pag may mabigat po ako dinaramdam, Father, tumatakbo lang po ako sa kanya.
So, paano nakatutulong yung debosyong ito sa buhay mo?
Father, alam naman po natin ngayong panahong to, nagkakaroon po tayo ng mga depression, anxiety. Yun po, yung malaking tulong po yun na kahit hindi man po nakikita siya or nahahawakan, pag pumunta po ako sa kanya, Father, gumagaan po yung pakiramdam ko. Pati din po napagdarasal ko din po sa kanya yung buong pamilya ko, mga mahal ko sa buhay, Father. Yun po.
Thank you for sharing, ha?
Yes.
God bless you. And whatever you're coming, sige. God bless. Welcome sa Conversations with Father Jerome, ma'am. Nandito tayo sa shrine ng St. Jude. Pwedeng malaman po pangalan nyo.
I'm Thelma Rillera, Father. <laughs> Yes.
At devotee ba kayo ni St. Jude? Bakit?
Kasi I was a teacher of St. Jude Catholic School. And then every Thursday we had no class. So I visit.
At paano nakatulong ang debosyong ito sa buhay mo?
A lot of yung mga difficulties in life is so easy to handle now. Nabago rin yung perspective ko, like yung the impossibilities, yung mga ganon, yung mga it didn't happen to me pero for other people na I see na nagkasakit and then they were cured, yung mga stories. And I believe.
Thank you, ma'am. Welcome dito sa Conversations with Father Jerome SVD. Andito tayo sa National Shrine of St. Jude Thaddeus sa San Miguel. At kasama natin, Kuya, anong pangalan mo?
Ricky Santiago po, Father.
Deboto ka ba ni St. Jude?
Yes po, Father.
Bakit?
I started po as a lector around 2010 in here in sa National Shrine of St. Jude Thaddeus. Pero year before that, I started becoming a devotee of St. Jude. So, First and foremost kasi siguro when I was still studying in college, so I was a scholar and then I wanted to maintain my scholarship. So I kept on going to St. Jude to pray for his guidance and for his help.
At paano nakatulong itong devotion mo sa St. Jude, kay St. Jude, sa buhay mo?
Humility aside, Father, when I started off as a devotee and then eventually a lector a year after. Actually, when I graduated in 2012, I graduated magna cum laude and class valedictorian.
Humility nga yun, no? <laughs>
Ayan. And then, I probably, I've been a lector for almost 14 years now dito sa St. Jude Shrine. And then, my life has been great. So it's been wonderful. So I've traveled the world, I think. So I've been to Europe, to US, to most of the <laughs> to many Asian countries.
Wow. Magdedebosyon na rin ako kay St. Jude. <laughs>
So, and then, yeah, I think I've been really blessed, Father. So I've received so much blessings through St. Jude.
Thank you. <laughs>